Bakit? Sa tiyan ng tiyang iyon, may isang mahabang bagay. Maliit na pulang prutas. May pagkain sa banda roon. Dadalhin ka ni Papa para kumain. Ikalawang tiyuhin. Ako na ang magdadala kay maliit na pulang prutas. Tiyuhin, huwag kang mag-alala. Hindi ko dudungisan ang pangalan ng pamilya Gong. Sige na, pumunta ka. Tara, dadalhin kita para kumain. Narinig ko lang na may anak na lalaki si Ginoong Gong. Kailan pa siya nagkaroon ng anak na babae? Bagong dating lang. Paumanhin po, Ginoong Gong. Ang sarap kumain. Ang cute mo. Parang hindi ka pa nakakita ng ganyang klase. Maliit na pulang prutas. Hindi ito ang lugar na dapat mong puntahan. Dahil pinilit mong pumunta, hayaan kitang magpakitang gilas. Maliit na pulang prutas. Ayos ka lang ba? Sinadya ni Yuyo na patulisin ang paa niya para madapa ako. Ikaw naman talaga. Ang aksidenteng nadapa. Paano mo ako masisisi? Gong Yu. Ikalawang tiyuhin. Tiyuhin, suportahan mo ako. Gong Yu. Sobrang drama na. Gusto mo bang tulungan kita para balikan ang nangyari kanina? Ikalawang tiyuhin. Ano ang sinasabi mo? Gayak ng pamilya Lin. Hindi na kita papansinin. Hintayin na lang natin pagbalik sa palasyo bago pag-usapan. Kumusta? May nasaktan ba? Papa, ayos lang ako. Tingnan ko. Ano ito? Ginoo Gong. Ang ganda ng damit na ito. Ang bakas ng kalahating buwan. Hinanap ito ng pamilya Gong. Halos isang daang taon na ang bakas ng kalahating buwan. Hindi ko akalain. Nasa kanya pala ito. Ang tiya ay mayroong bakas na halos kagaya ng kay Xiao Hongbo. Mukhang ang tiya ay bahagi ng pamilya. Ginoo Gong, ang damit na ito ay bagay sa'yo. Gustong gusto ko ito. Oo, mabuti kung nagustuhan mo. Tiya, huwag kang gumalaw. Tutulungan ka ni Xiao Hongbo sa pag-akupunktura. Anong ginagawa mo? Tinutulungan ni Xiao Hongbo si Tiya upang magpagaling. Kung hindi ka mag-akupunktura, mamamatay ka sa sobrang sakit ng tiyan. Ano bang pinagsasabi mo? Ngayon ang kaarawan ko. Panang-ahas mo akong sampay na mamatay. Tao, halika. Palayasin mo siya. Sino ang magtatangka? Ginoo Gong, Ginoo Kwon. Gusto mo bang ipagtanggol pa siya? Anak ko siya. Siyempre, ipagtatanggol ko siya. Anak na babae. Hindi ba may isa ka lang anak na lalaki? Kailan naging dalawa? Nadagdagan pa ng isang anak na babae. Si Xiao Hongbo ay tiyuhin kong pangalawa. Kamakailan lang ay inampun niya ang ulilang bata. Kaya pala, isa lang palang ampon. Kaya pala, parang walang pinag-aralan.
Anong masama kung ampon? Sa puso ko, si Xiao Hongguo ay parang tunay kong anak na babae. Siya ang pinakamahalagang hiyas ng pamilya Gong. Ginoong Gong. Kahit na ganoon, siya, hindi naman maaaring basta kumuha ng karayom at tusukin ang iba kahit saan. Sa hindi nakakaalam, maaaring isipin na may nagudyok sa kanya. Oo nga, ngayon ay kaarawan ko naman. Sinumpa niya akong mamatay. Hindi ba't sobra naman iyon? Si Xiao Hongguo ay tiyuhin kong pangalawa, at dinala niya mula sa kabundukan. Walang kaalam-alam sa kahit ano. Huwag niyo ring sisihin ang tiyuhin ko. Ni hindi rin alam ng tiyuhin ko na ganito kasama ang ugali ni Xiao Hongguo, ang pinakamayaman sa Jiangcheng. Nag-ampun pa ng bata mula sa kabundukan. Kaya pala, parang walang disiplina. Nagtusok pa ng karayom sa iba, sige na nga. Pero ginawa pa iyon. Sa mismong handaan ng kaarawan ng iba. Sinumpa niya pang mamatay ang iba. Kung ako iyon, hinding-hindi ko matatanggap iyon. Mukhang hindi ko na kailangang kumilos. Galit na lang lahat sa kanya. Xiao Hongguo, ngayon titignan ko. Paano mo ipapaliwanag ito? Hindi naglalaro si Xiao Hongguo. Totoo si Xiao Hongguo. Tinutulungan niyang gamutin si tita. Gamutan. Ang anak ko ay isang doktor sa mataas na antas na pribadong ospital. Maraming tao ang nakapila. Nagpapakonsulta sa kanya para magpagamot. Ikaw na bata lang. Sinasabi mong may sakit siya. Napakalayo naman ang dahilan mo. Sinasabi mong pagagalingin mo ako. Akala mo ikaw ay isang buhay na Diyos. Si Miss Lin ay kilalang kilala bilang isang surgeon. Naglalakad ang batang babaeng ito. Hindi man lang pinag-iisipan ang sinasabi niya. Nakakatawa talaga. Mula sa liblib at mahirap na lugar. Isa lang siya talagang simpleng babae doon. Mukhang hindi pa siya nakakarating sa ganitong uri ng lugar. Sinasadya niyang kunin ang atensyon dito para lang magpasikat. Xiao Hongguo, sabihin mo kay Daddy, meron bang hindi maganda ang pakiramdam? Kaya ka ba nagkakamali ng tingin? Hindi nagkamali ng tingin si Xiao Hongguo. Totoo na mayroong mahahabang uod sa tiyan ni tita na gumagapang. Ikaw. Dahil sinabi mong may sakit ako. Kung gayon, makipagpustahan na lang ako sa'yo. Kung wala akong problema, lumuhod ka at humingi ng tawad sa akin. Simula ngayon, umalis ka sa pamilya Gong. Hindi talaga nagsinungaling si Xiao Hongguo. Ang insekto ay papunta na sa spleen ng tita. Hindi makita gamit ang mga instrumento. Pinanindigan mong gamitin, na makikita sa mata. Nakakatawa talaga. Ginoong Gong, kung ngayon ay kasama mo ang batang ito, putulin ang ugnayan. Kung gayon, ang pamilya natin ay maaaring ituring na parang walang nangyari. Kung hindi, huwag mo akong sisihin kung magiging bastos ako sa kanya. Xiao Hongguo, Binibining Lin, ngunit meron sa kanyang katawan taong may markang hugis buwan. Hindi maaaring ipahamak ni Tito para sa'yo, si Binibining Lin. Ama, totoo, hindi nagsinungaling si Xiao Hongguo.
Si Xiao Hongguo ay ang anak ko. Siya ngayon ay, sa hinaharap, siya rin. Sino mang magtangkang gumalaw ng kahit isang daliri niya. Huwag ninyo akong sisihin kung maghayganti ako. Ginoong Gang. Ibig sabihin, determinado ka na ipagtanggol ang batang ito. Ang anak ko. Siyempre, aalagaan ko siya. Ngayon, sasabihin ko ito dito. Hanggat naririto ako, wala ni isang tao ang makakagalaw sa kanya, kahit isang daliri. Gong Yangshu, hindi ba matagal ka nang naghahanap ng taong may marka ng kalahating buwan? Ako ang taong hinahanap mo. Basta't ikaw at ang batang ito ay magputol ng ugnayan. Handa akong tulungan ka. Nabasagin ang sumpa ng isang daang taon ng pamilya Gong. Mukhang, alam mo na ang lahat. Kung ganito kagrabe ang pamilya Gong, sa kanilang pagsisikap na makahanap ng tao, mahirap na hindi ko malaman. Pero, si Xiao Hongguo ay isa lamang inosente, walang kapangyarihan, at walang kinakapitan na musmos na babae. Iniisip ko, dapat alam ni Mister Gong ang tamang pipiliin. Kung iiwan mo si Xiao Hongguo para lamang sa pamilya Gong, ano ang kaibahan ko sa isang halimaw? Wala. Miss Lin, mukhang mabibigo kita. Para sa akin, ang anak kong babae ang pinakamahalaga. Xiao Hongguo, umuwi na tayo. Chingro, anong nangyari sa'yo, Chingro? Tawagin agad ang profesional na doktor ng pamilya. Sobrang sakit. Ano pa ang hinihintay nyo? Puntahan na ninyo. Oo. Miss Lin, hindi ba't ikaw mismo ay doktor? Bakit kailangan pang tumawag ng ibang doktor? Sinabi ng maliit na batang babae kanina na sumasakit ang tiyan niya. Ngayon ay masakit na talaga ito. Maaaring may sakit si M S Lin, hindi ba? Totoo bang may sakit siya? Tumahimik ka. Ako, kumain lang ako ng hindi maganda, kaya masama ang tiyan ko. Kung magdadaldal ka pa ulit ng walang basehan, mag-ingat ka, palalayasin ko kayong lahat. Totoo palang tama ang hula ni Little Red Fruit. Maaari ba? Maaari ba talagang nakikita niya ang mga bagay na hindi natin nakikita? Doktor, ano ang nangyayari sa anak ko? Bakit siya ganito? Papa, ang sakit talaga.